Mamen! Mamen! O ito, kasali na naman to sa palaro natin sa GCash, Mamen. O wala kang gagawin kundi i-share tong video at i-like at i-comment mo sa baba yung sasabihin ko sa kalagitnaan nitong video. O congrats dun sa nanalo dun sa lugaw ni Mamen tsaka sa tinola ni Mamen, ha. O pang data rin yan, di ba? O Mamen, tira naman tayo ngayon. Wednesday, madalas nagsasabaw ako pag Wednesday, Mamen. Ayan, sinampalukang manok, Mamen, tunay na sampalok, may mga paa, may balon-balunan, may atay. Simulan natin, baka simulan pa ng iba. O Mamen, basic na basic lang itong tira na ito para sa inyo. Ay, alam nyo naman ako, gusto ko nasasarapan ka. Ayokong nahihirapan ka. Kaya yan, gisa-gisa lang to, Mamen, andali sundan. O ang aromatiko, luyang inuna ko, gisahin nyo ng todo. Sinunod ko ang sibuyas at agad-agad ko na rin nilagay ang bawang, Mamen. Tapos lagyan nyo kamatis. Ako dalawang pirasong kamatis lang nailagay ko. Pwede nyo dagdagan. Pero ang importante, isabay nyo na yung sampalok nyo, Mamen. Para medyo maluto na siya at lumambot na siya. At kasi yung manok, eh, hindi natin papakuluan ng matagal. Para pagkulo ng manok, goods na kagad yung sampalok nyo, Mamen. O nga pala, Mamen, kung nandyan ka pa, baka pwede mo naman pa i-comment na kung ikaw may manok, ano unang pumapasok sa isip mo na lulutuin? Ayan na nga, Mamen, kaya gustong gusto ko to recipe na to, tignan mo naman. Andyan lahat yung paborito ko sa manok, Mamen. O may laman, may pakpak, at ang paborito ko, paa, at yung balon-balunan, Mamen. At may leg quarters din nga pala yan. O alam nyo na yan, kung matagal na kayo nanonood sa page ni Mamen, pag manok ang sasabawan nyo, itodo nyo sa sangkutsa, Mamen, hanggang lumabas lahat ng katas niya. Ayan, takpan natin para mas mabilis, Mamen. So after mga ilang minuto, chinek ko na yan. Ayan, lumabas na yung katas, Mamen. Kaya naman, ginisa ko pa at sinangkutsa ko pa. Hindi pa ako kontento dyan, Mamen. Isang takipan pa at malalaman nyo kung bakit. Ayan, pagbukas ko niyan, Mamen, labas lahat ang katas niyan. Talagang nilabasan yung manok. Ayan, parang ganyan. Pag ganyan na itsura yan, Mamen, goods na goods na yan. Wala nang kalansa-lansa. O, Mamen, ishare mo na tong video na to, Mamen, at i-comment mo dyan sa baba, sinampalukan ni Mamen. O, yun lang ko comment mo, magkakaroon na ka na ng pandate at pang-load dyan, Mamen. O, yan, kaya naman nilagay ko na yung atay ng manok, isa pang paborito ko, at yung talbos ng sampalok, Mamen, yan na magpapasarap dyan, at isang chicken cube lang. Yan, Mamen. Tignan nyo naman ako. Nangangasim ako habang in-edit ko yung video ko kahit ako ay nakakain na. At para sigurado, inasnan ko na ng onte. Mamaya habulin na lang natin. O, Mamen, pakuluan nyo lang yan mga 10 minutes at goods na goods na yan, Mamen. Ayan na. Kaya naman ang kasunod niyan, ilalagay ko na yung iba pang masusustansya. Ano nga ba yung mga nilagay ko masusustansya dyan, Mamen? Labanos, okra, Mamen. Siyempre, sitaw, Mamen. At pampasarap, pampabango, siling green. Ayan na nga, Mamen. Pagkatagay nyo niyan, ay halu-haluin nyo lang ng onte para lumubog sila.
At palalambutin na lang natin yan at lalagay na natin ang huling kailangan dyan, mamen. Ayan, takpan muna natin. Mga 2 minuto, goods na yan. Kaya buksan nyo na after 2 minutes. Umaalingasaw dito sa bahay ang amoy ng sampalok. Napakasarap. O, lagay na natin yung huling rekado. Pechay ang nilagay ko. Pwede rin kangkong, pwede rin talbos ng kamote. Kayo na bahala, mamen. Kaya kung nandyan ka pa, baka pwedeng paki-like and share ng video, mamen. Para naman ay maibahagi natin sa iba ang munti nating kaalaman sa pagluto ng sinampalukang manok. O paano, kain na na, sisigaw ko na! Rapsa! Mamen, mamen!